Good morning, guys. Happy, anong araw ngayon? Tuesday. So, happy Tuesday. Andito tayo sa resort ha. I-check natin yung mga bagay-bagay. Kasi alam niyo ba lately, nag-uulan na naman. Ulan ng ulan. Naulan siya ng ulan. Pagkatapos, ah, hindi maiiwasan may mga tumutulo, may mga nasisira. Katulad niyan. Ayun, nakikita niyo yun, yung kisame dun. Nung nag-ulan na nag-ulan nung nakaraan, bumagsak yun. Ayun, no, bagong gawa na siya. So, pinagawa ko siya ha, guys. Pinagawa ko siya, ayun. Nahirapan yung gumawa kasi, kung tutuusin, di ba may double, double kisame tawag eh. May kisame na doon, tapos meron pa dito. Dapat, ang nasira yung nandun sa pinakaloob. So, dapat gagawain yun. Gagawain yun na tatanggalin pa to. Itong kisame na nasa baba naman. So, buti na lang, madiskarte si tatay. Nagawa niya ng paraan na hindi na babaklasin to kasi mas malaking gastos pag binaklas to. Nakikita niyo yun, guys. So, yan, yung ano na yan, kabuuan. Dapat yan babaklasin kasi paano nga naman mapupukpok ng pako kung hindi siya babaklasin. Pero dahil madiskarte si tatay, <laughs> para makamenos din ako, ah, ginawa nila ng hindi na nila ginigiba to. Binarena nila. So, tsinaga nilang barenahin. Ayun, ayun, lahat yung buo yun, pinalitan. Kasi, pag tumutulo dun sa taas, yung umuulan, gumagapang siya pala. Kaya ganun. Gumagapang yung tubig galing dun sa taas. Sa taas ng kwarto, di ba, meron parang ano, mapakita ko sa inyo mamaya. Ayan. So, ayun. Thank God at naayos na rin. Bagong palit na yung nandoon, guys. Bagong palit. So, dapat patanggalin talaga yun. Kaya lang, so madiskarte si tatay. Thank God at madiskarte siya na hindi na kailangan gibain tong isa. Itong nasa ilalim ito. Dapat gigibain yan eh. Doon sa iba, ganun ang sinabi sa akin, nagigibain yun bago magawa yun. So, hindi niya giba. Dahil madiskarte nga si tatay. Silang dalawa nung manugang niya ang gumawa. Di, ano, binarena nila, tsinaga nilang barenahin lahat para lang hindi kami magtuklap ng pangalawang kisame. So, thank God. Tapos, syempre, nag-ulan na nag-ulan. My goodness. Pag nagbabagyo talaga, guys, daming nangyayari. Ito, oh. Ito naman, oh. Natanggal. So, ayun, oh. Pinalagyan ko muna remedyo. Tapos, pipinturahan na lang ng kulay brown. Ayun. Bumagsak din yan. Ayan, bumagsak. So, pinaayos ko rin. Ayan, nakita nyo, iba na yung kulay, oh. Iba yung kulay. So, papapinturahan ko na lang ng brown. Okay na rin. Tapos dito, nung nag-ulan na nag-ulan, ayun, oh, yung bubong. Nakita niyo yung bubong? Meron na siyang parang nilagyan ng ganun. Ano ba tawag niyan? Basta ayan, nilagyan siya ng ganun Pinailipitan ng ganun. Kasi nga umulan ng umulan, di ba? Gumagano, humahampas. So, ito naman, hindi siya ano eh. Hindi siya yero. May tawag dito eh. Sa bubong na ganito. So, nilipad siya ng hangin. Sa awa ni Lord, ayun, nagawa na ulit ng paraan nila. Kaya ayun, oh, pinalagyan ko, pinalagyan niya ng ano para daw mas matibay. Yung ganyan na kahit di pa rin, hindi madadala. So, ayun guys, ha, medyo nakahinga ako dahil nagawa ng paraan yung mga nasira ng bagyo. Hindi mo talaga masabi yung bagyo, di ba? Lahat na lang nakakaperwisyo. So, naperwisyo yung mga bagay-bagay dito sa resort. Pero okay na. As of now, okay na. Hindi ko na asikaso lately kasi guys, kasakit ako. Hanggang ngayon, masama ang pakiramdam ko. Hiningal ako. <coughs> Tapos, hiningal ako guys. Ayun. Ayun, dito siya galing yung tubig na galing dun sa baba. Yung tumutulay sa baba dito. Dito siya galing. Ayan. Nakikita niyo yan. Pinaka-drainage. Ayan, oh. Ayan. Diyan siya galing. Tumutulay siya pababa. Umaagos siya dun. Sa sobrang lakas ng ulan. Di ba yung may hangin? May hangin. Hindi malaman kung saan pupunta yung tubig. So, ayun. Uma, ano siya, tumutulay siya sa kisame dun sa baba. Hiningal ako, guys. Kaya ayun. Ngayon, thank God at naayos na ni tatay. Salamat kay Lord. Oh my God. Parang meron dong ano. Wait lang ha. Titignan ulit natin guys. Parang meron na naman dong nakaangat. Tignan natin ha. Ang hirap talaga ng ganito. Yung pag nagbabagyo, ang daming napeperwisyo guys. Ang dami. Parang may nakita na naman kasi ako. Kasi kagabi ang lakas na naman ng ulan. Sobrang lakas ng ulan. Hindi ko na namalayan kagabi kasi maaga ako natulog. Kasi nga, low blood ako, guys. Low blood ako. Uh, masyado ako nagpa- nagpanic. <clears throat> Kasi ano, one hundred over forty. Kanyo, ang putla ko, di ba? Masama pa pa yung pakiramdam ko. Pinipilit ko lang bumangon. Ayoko naman ihiga na ihiga. So, one hundred over forty. one hundred over forty ang B P ko. Sobrang baba. Kaya parang magko-collapse na ako ng isang araw. Nanlalambot ako. Tapos parang hilong-hilo ko. Tapos nagbablurred na yung paningin ko. Ayun. Oh my God. Ayun nga. Meron siyang nakaangat na naman.
So, kailangan natin pa-check na naman yun, patignan. Baka mamaya umulan na naman, madala na naman. Kailangan natin siyang ipa-ano guys, mamaya. Siguro kagabi lang yun. Kasi nga nag-ulan na nakaulan kagabi. Lakas ng ulan. Napakahirap ng ganito, yung ang lakas-lakas ng ulan. Maraming napaperwisyo. So, paalis ko na lang itong mga, ito yung mga pinaggamitan, no? Ayan. Papaalis ko na lang kay Brian mamaya. Papalinis ko. So, ayan. Ayan guys yung nangyari. Ayan yung mga nangyaring kaganapan dito sa resort. Napaayos natin. Pero ayun, may nakita na naman akong isa. Kasi pag hindi mo ginawa ng paraan agad yun, aangat na naman yun na mas grabe. Tapos mamaya merong magwa-water test. Ah, uh, twice a year to nagwa-water test. Parang June, July ba? June or July, nagwa-water test sila sa, sa City Hall. Mamaya daw yung pupunta. Tanggalin natin itong mga patay na mga lanta ng halaman. Ay, may mga lanta. Tanggalin natin. Lago na ng iba kong halaman. Pag nag-uulan naman, yan. Pag nag-uulan, maganda yung mga tubo ng halaman. Kaso, ang bilis naman ito mamula. Ang bilis mabulok. Pag yung tawag niyan, ayun o, dami na naman bulok. Ang bilis niya mabulok pag yung mainit na mainit, tas naulanan. So, ayan. Ano natin dyan para mamaya matanggal ni, mabalik, mabalis ni Brian. Ayan. Ang lago ng mga halaman ba? Ay, nako. Hinihingal ako. Hindi pa talaga okay ang pakiramdam ko, guys. Ayun yung mga halaman kong tinanim. Ito. Ang lago. Tutuwa naman ako malalago yung halaman ko kasi nag-uulan, kaya malalago yung halaman. Pero yung iba, problema ko, kinakain na suso. Binubutas. Ayun, parang, ayun na, parang babagsak na naman itong isang halaman. Mag, magpapalit na ng dahon tong halaman ko. Ayun, yung puno. Magpapalit na kasi bumabagsak na eh. Dati ganun kataas yun eh, ngayon bumagsak na. Kaya pati yung decor, decor ko na ilaw, bumabagsak din. Aayusin ko na lang ulit yan.
So, ayun guys, yung mga kaganapan. Ang bilis lumago ng mga halaman. Ang dami ng bulaklak nito guys, oh. Hmm. Ganda ng mga hala, ng mga bulaklak. Tanggalin natin mga bulok-bulok na halaman, diba? Para hindi naman pangit tignan. Ang dami na yun. So, ayun guys, muna yung ganap. Ayan. Mga, to, mga tinanim kong halaman dito, oh. Nagtanim din ako ng mga halaman dyan. Ang problema, kinakain ng ano, suso. Kaya namamatay. Alisin natin yung iba, ha. Mga patay na halaman lang itong iba, mga dahon-dahon. So, alisin natin. Pangit tignan. So, ayun na muna guys. Ang gagawin natin. Ang putla ko pa guys, no? Kasi, hindi pa rin nagbago yung B P ko. one hundred ten over sixty ngayon. Pero kagabi, one hundred over forty. Ano ba yun? Ang putla-putla ko raw. So, ayun muna yung ganap. Antayin lang natin si Brian para siya yung ano ako mag-aasikaso, guys. At hindi pa, hindi pa talaga kaya natin. Nang, madali akong hingalin. Hinihingal ako, guys. So, ayun, mag-breakfast muna tayo. Nagtimpla na ako ng kape. Nagluto ko na itlog tsaka meron tasty dito. So, ayun. Mag-breakfast muna tayo, guys. Malabo mata ko, guys. Ayan. Kain ng ganap. Alam nyo ba, guys, nung isang araw nga, sobrang sama ng pakiramdam ko. Grabe. Sobrang busy rin ako. Ang dami kong tinatrabaho sa barangay. So, parang, alam nyo ba yun, yung pagod na pagod ako. Pagod. Pagod ang pakiramdam ko, hapo. Tapos ito nga, nagkasakit pa ako, bumaba yung B P ko. Nung nakaraan, may problema ako, mataas yung B P ko. <laughs> Ngayon naman, sobrang baba. Nag-ano lang siya, one hundred over forty. So, hindi kinaya ng katawan ko. Kape tayo.
<clears throat> Itong itlog, nakita ko dito sa kusina, luto na. Palagay ko, nagluto ang asawa ko bago na naiwan niya. So, ako na lang ang kakain. <clears throat> Ako na lang ang kakain. Papalaman ko dito sa tinapay. Ayan. Palaman natin siya sa tinapay. Siguro pagmamadali ng asawa ko. Kasi yung trabaho ng asawa ko, sa Imus pa, ang layo. Ayaw, sa, ayaw na ayaw talaga na nagbibiyahe. Nagko-commute. Kaya, ano, lagi nagmamadali. Tapos may alaga pa siya mga kalapating pinapakain sa umaga. Kaya madaling-madali. Kaya ito, nagluto siya pero naiwan niya rin. Malamang siya nagluto nito. Mm. Kaya pa. Ngayon na lang ako ulit nakapag, ano na, na ano, guys, nakapag, ano, video. Kasi ang dami kong ginagawa. So, sobrang busy. Yan yung ang putla-putla ko. Hagardo. Kain kayo. Nagkakape ako ngayon kasi sabi, nabasa ko sa Google namin ng anak ko na uh, yung kape nakakapagpataas ng B P. Nakakapagpadagdag. Lately kasi, sa totoo lang, nag-diet ako. Hindi ako kumain ng mga alam kong bawal sa akin dahil tumataas ang B P ko, natatakot ako, tumataas ang B P ko. Nag-less ako ng rice. Nag-less ako ng rice, hindi ako kumain ng mga hipon, kahit hipon yung ulam namin ng mga nakaraan. Hindi ako kumain ng baboy, puro isda, vegetable. Sobra naman, nasobrahan yata ako sa diet. Bumaba ang B P ko masyado. Na-hypotension ako. Hypotension is real. Mas delikado raw yun kaysa sa tumataas ang B P. Kasi alam niyo ba, nag-blurred na yung paningin ko. Nandami. Ano siya? Mm, nahihilo ko. Parang ang blurred ng paningin ko sa paligid. Tapos, parang napapalpitate na ako. Tapos ayun, parang hinahabol ko na yung hininga ko. Dapat nga, Dapat kahapon, dadalhin ako ng anak ko sa ospital. Sabi ko, pakiramdaman muna natin. Kasi may mga ginawa kami, nakita namin doon sa Google nga, mga first aid. Ginawa namin yun. Tapos yun, nag-test ako ulit, nagkuha ko ulit ng B P. Medyo nagbago naman, tumaas. Tsaka umiinom ako ngayon ng ferrous sulfate. Umiinom ako ng ferrous sulfate para medyo tumaas yung B P ko, yung dugo. At hindi, hindi na ako nagpupuyat. Natutulog ako maaga, eight A M, natut-, ah, eh, I mean eight P M, nag-sleep na ako guys. So yun, yun yung mga ganap ko ng mga nakaraang araw. Hindi ako nakakapag-video ng madalas kasi ang dami kong trabaho sa barangay guys. Super nakaka-stress din. Ang dami mong dapat gawin. Ang hirap. Ang daming dapat gawin. Kain tayo guys. So ayan. Yan na lang muna guys. Thank you for watching. Please subscribe. God bless us all.